Kapag iniisip natin kung ano nga ba talaga ang panitikang Southeast Asian, madalas pumapasok sa isip ang mga tema ng rebolusyon, pakikipaglaban, paghingi ng kalayaan o iba pa na siyang napakaimportante nga naman. Ito'y dahil karamihan sa mga bansa mula sa Timog Silangang Asya ay kolonisado noong ikadalawampung siglo na may eksepsyon lamang sa bansang Thailand. Ngunit sa panahon kung saan naghihilom na ang karamihan sa mga bansang ito at patuloy nang nagkakaroon ng sariling boses ang kanilang mga literatura, paano na ang ibang temang importante rin namang pag-usapan? Sa isang rehiyong maalinsangan ang init, sagana sa ulan at tubig, at malago ang kalikasan, nabibigyan pa ba ng halaga ang temang ito para sa isang uri ng sining na may malaking taglay na kapangyarihan? Ang term na ecopoetics ay ginagamit para sa mga akdang pampanitikan na pumapatungkol o may kamalayan sa kanyang kapaligiran. Ipapakita sa video na ito ang manunulat na si Trang Nguyen mula sa Vietnam at kung paano niya ipinaglalaban ang kalikasan sa pamamagitan ng pagsusulat ng kwento. Kalakip na rin dito ang iba't ibang author mula sa ilang bansa sa Timog Silangang Asya na mayroong pagbanggit sa tema ng kalikasan o kapaligiran. Ang tema ng kalikasan ay higit pa sa tema ng kapaligiran lamang. Ito'y tumutumpok sa mas malalim na problema ng lipunan. Ang mga nangyayari sa ating kapaligiran ay resulta ng ating mga aksyon na may malaking impluwensya ng mga taong makapangyarihan at ang pagbabago ay maaaring magmula sa ating sulatin. Isa si Trang Nguyen sa mga manunulat sa Timog Silangang Asya na may focus sa ecopoetics. Ang kanyang passion sa pangangalaga sa kalikasan ay nagsimula noong siya ay walong taong gulang nang makita niya ang isang oso na pinagmamalupitan para sa paggawa ng tradisyonal na medisina sa Vietnam. Natapos niya ang kanyang P H D sa Biodiversity Management sa University of Kent sa England, kung saan ang kanyang pananaliksik ay tungkol sa epekto ng tradisyonal na medisina sa Asia sa wildlife ng Africa. Itinatag ni Trang ang Wild Act, isang non-profit na organisasyon na nagtutugis sa iligal na kalakalan ng wildlife sa Vietnam. Upang lalo pang mapatibay ang kanyang pakikibaka sa kalikasan, sumusulat siya ng children's literature upang magbigay inspirasyon sa positibong pagbabago. Ang ilan sa kanyang mga kilalang akda ay ang Saving Soria, Chang and the Sun Bear, at Saving Hinon, Chang and the Elephant. Ang mga ito ay batay sa kanyang mga karanasan noong kabataan. Naniniwala siya na mahalaga ang edukasyon sa mga bata. Sabi niya, "Children are like sheets of white paper. Whatever we draw onto them will stay." Hangad niya na makapagbigay inspirasyon sa mga nakababatang henerasyon upang tulungan silang maunawaan at mahalin ang kalikasan. Saad niya, "If you don't understand something, you wouldn't be able to love it. Without love, there is no protection."
Naniniwala siya na hindi sapat ang pangangalaga at pag-uusap tungkol sa mga problemang pangkalikasan. Kinakailangan ang tulong ng polisiya ng gobyerno upang maisakatuparan ang kanyang hangarin na mapabuti ang kalagayan ng ekosistema. Bukod sa kanyang pagsusulat, nagtrabaho rin si Trang sa mga pandaigdigang organisasyon ng pangangalaga ng kalikasan at nagsusulong ng mga praktikal na hakbang sa pangangalaga ng kalikasan. Umaasa na sana ay makapamuhay tayo sa isang mundo na malaya at ligtas sa hinaharap.
Kung titingin naman tayo sa kabilang dako sa bansang Indonesia, matatagpuan natin ang samot-saring mga manunulat na ginagamit din ang kapaligiran bilang isang sangkap sa kanilang mga panulat. Kung tutuusin, mahirap iwasan ang kapaligiran pagdating sa paggawa ng kwento sapagkat lahat naman tayo ay pinaliligiran nito, mapa nakatira ka man sa syudad o sa probinsya. Lahat tayo'y umiikot sa iisang mundo, ngunit may sarili-sarili tayong bersyon nito. Papasok dito si Taufik Ismail ng Indonesia, isang manunulat mula sa Angkatan sixty-six o Henerasyong sixty-six na siyang henerasyon ng mga young leaders na sumusunod sa pagbagsak ng Presidenteng Sukarno, at sa kanyang mundo ay hiwalay ang sining at politika dahil sa kanyang pagpirma sa Manifest Kebudayaan o Manikebu. Ngunit mapapansing tanyag naman sa kalikasan ng kanyang mga akda ang kapaligiran. Mapaghihiwalay ba ang politika at kapaligiran? Isa yan sa mga kontradiksyon ng Manikebu sapagkat malapit at konektado ang kapaligiran at politika. Makikita ito mismo sa isang parte ng akda ni Ismail na pinamagatang I Want to Write Poetry. I want to write poems that make it impossible for Japanese businessmen to pillage the forests of Kalimantan, that stop oil drillers and international capital investors from bribing authorities of little faith and bring a halt to bribes for customs and justice officials. Makikitang mayroong kamalayan ang persona sa mga panganib na resulta ng kapitalismo, ang pagkakalbo ng mga gubat at ang pagbubutas ng lupa para sa krudo. Malay siya sa mga epektong pangkapaligiran nito, ngunit hindi rin maipagkakaila na may tinutumpok itong pampolitiko. Sa isa niya namang akda na Reading the Signs ay mas makikita ang ekolohikal na paglalarawan. We see the sky turning gray. We see the lakes wasting away. Small birds no longer sing in the morning. We see smoke filled with chemicals and carbon dioxide tears at our lung. Bagaman ito ay tila nakapokus lamang sa kalikasan o kapaligiran at ang malungkot na imahe nito, hindi pa rin mahihiwalay ang politika sa mga mensahe nito. Ang politika kasi ay hindi limitado sa politika ng gobyerno o ng pamahalaan, kundi ito'y patungkol sa relasyon ng kapangyarihan mula sa kahit na anong individual. Anong rason ng mga usok na mula sa mga pabrika na siyang sumisira sa kalikasan?
Siyang nagreresulta sa ulap na kulay abo, lawa na namamatay at ibong naglalaho. Ano pa ba kundi ang pagpapalago ng negosyo ng mga kapitalista na siyang maiuugat sa pagnanasa ng pera at kapangyarihan, isang uri ng politika. Hindi natatapos sa ikadalawampung siglo ang pagsusulat ng kalikasan sa Indonesia. Bilang parte ng Pacific Ring of Fire tulad ng Pilipinas, madalas tamaan ang mga bansang ito ng lindol at kalakip na nito ang potensyal ng tsunami. Sa rehiyon na ito ay madalas din ang mga bagyo na siyang nagreresulta sa baha. At dahil mahigit one-fourth ng bansa ay prone sa baha, isa ito sa mga pinakamapinsalang sakuna na maaaring mangyari sa bansa at ebidente ito sa mga kontemporaryong akda tulad na lang ng mga akda mula sa Indonesia na Flood Season, Jakarta ni Khairani Barokka, A City of Rain and Drought That Follows ni Hamzah, akdang mula sa Thailand na All Trash on the Eastern Side ni Duanwad Pimwana, at akda naman mula sa Pilipinas na Yolanda, a Typhoon ni Sara Gambito. Mayaman ang rehiyon na ito sa samot-saring akdang pangkalikasan. Layunin ng video na ito na buksan ang kamalayan ng mga manonood ukol sa kahalagahan ng Ecopoetics sa panitikan. Sa pamamagitan ng pagtalakay dito, napapalawak ang kaalaman ng mga mamamayan tungkol sa partikular na temang ito sa literatura na maaaring maging susi tungo sa pangangalaga sa kalikasan. Si Trang Nguyen at Taufik Ismail ay ilan lamang sa mga manunulat sa Timog Silangang Asya na naglalayong paunlarin ang Ecopoetics. Ang kanilang pagsulat ay ilan lamang sa kanilang mga aksyon upang lalo pang mapagtibay ang kanilang prinsipyo sa kalikasan at matupad ang anumang hangarin nila para sa kapaligiran. Sa kanilang paggamit ng papel at lapis, naway mabatid nating mga mambabasa na hindi lamang nagtatapos sa isang hakbangin ang pagsulong ng ating mga pangarap sa bayan. Maraming uri ng pagkilos ang maaaring gawin ng isang individual para sa isang layunin. Maaari tayong kumilos sa pamamagitan ng pagsulat o paggawa ng kung anuman ang ating ekspertismo, o kaya'y direktang sumama sa pag-aadbokasiya o aksyon. Ang mahalaga ay magamit natin ang ating kaalaman upang isulong ang kung anumang adhikain ang gusto nating isulong at alalanin na hindi natin magagawa ang lahat ng ito kung wala tayong komportableng tirahan sapagkat pinalilibutan tayo ng kalikasan kaya't imposibleng ito'y ating makalimutan.